Lalakad sa tabi ng ilog. Malaki ang ilog, oh. Dati natutuyo na.
Dito lang.
Ang init! Umaga pa lang eh. Matindi na yung init ng araw. Buti na lang merong masisilungan ditong saresa. Madaming saresa sa tabing ilog. Hmm.
Maliit din. May white lady dito.
May white lady? Oo. Maganda yung white lady, hindi black lady.
Aba, siyempre, huwag ka nga alis. Saan pupunta naman?
O, dito.
Ay, mabuti naman pupunta ka doon.
Ano, saan kayo?
Oh, ayan ang bangka. Eh ano, di sabay-sabay tayo. Problema ba yon? Oh. Lusong ka dito, tapos dumive ka sa ilog.
O, dali mo na yung alimango.
Masarap. Sarap maligo.
Ay! Bakit pa kayo? Labas na, baka may mamatay.
Abe, magsasaing sana ako, niyaya ako ni Amelia, di sugod naman ako.
Ay, ay, may nakakapit sa ano pa.
Ano ba yun? Ano ba?
Oh,
Buhay. Ba, yan palang alimango, oh. Hmm.
Yan, isang recipe na yan.
Oo nga. Ayan, nalaglag pa yung isang alimango.
Mahigit limang kilo yan.
Ano? Yelo. Ay, malamig.
Ate, Bi, gumawa ka na ng ano?
Saan?
Washing? Hindi pa, ngayon pa lang darating. Ayun, nagsalat na yung ano, tumawag kagabi, hindi raw makita ng rider yung address ko.
Sasakay sa bangka.
Bago daw kasi rider niya.
Tatawid sa kabilang ilog.
Mayroon, ano, wala akong nagdala kasi
Bawat isa yan, ten pesos.
Dumating yun mamaya, mamaya pa lang magawa. Bukas pa yun ng hapon. Bukas ng hapon, paano tayo ay aalis tayo? Bukas pa yung hapon ma masasali. twenty-four hours yun bago. Basta, Hindi ka nalulungkot. Kagabi daw, balasing ang ipon sa kaya.
Ay, wala dyan sa ito.